Good day, locals! Ngayong araw po, uh, samahan niyo ako at pupunta tayo sa Kapitolyo ng Bulacan, sa Malolos City. Pupunta po tayo sa Hiyas ng Bulacan Cultural Center. Susubukan po natin kung makakakuha tayo ng Pamana Pass. Pamana Pass po ay uh, booklet. Nakalagay doon kung anong mga lugar, uh, mga heritage site at uh, museo na maaari po nating puntahan sa, sa lalawigan ng Bulacan. Tara po mga kalokal, samahan niyo ako at pumunta tayo. One way, do not enter.
Uh, interesado.
Sir John Louis Esguerra.
Pwede niyo po yung ano, i-vlog.
As
twenty-four museums po around Bulacan yung pwede nating puntahan. Ah, siguro po bukas kayo mag-start, sir. Kasi sabihan po namin yung mga museums na ah, bukas po yung official naming start, July one.
okay, sir.
Yan, twenty-four museums po.
Opo.
Tapos, ah, kada museum po ay ah, mag-stamp sila kapag po kayo ay nakabisita na.
Okay, sir.
Tapos, ah, so pag nagkaroon po kayo ng stamp, ah, magiging eligible po kayo dito sa mga hmm, sa mga discounts po tsaka freebies ng aming mga partner. Ayan, mga restaurant, mga uh, cafes po na malapit doon sa mga museum.
Okay, sir. Pagka, ah, okay, sir.
Yes, ah.
Sa stamp.
Pwede nyo po silang tanungin kung ano po yung kanilang na-offer na discount, pero nandyan din naman po. Basta po may tatak na po kayo.
Yung, yung ganito niya ba, sir, ah, ano ba siya? Limited lang ba to?
Ah, kami po ay may two thousand copies nun eh, pero ah, ah, nakakalat siya sa buong Bulacan.
two thousand copies. Okay.
May distribution sites din po kami sa ibang museums.
Ibig sabihin, sir, pwede rin doon sa ibang museum kumuha ng, ah, okay.
Mm, ipopost din po namin kung saan sila. Meron po kami sa Meycauayan, sa Baliwag, sa Pulilan. Kaya kung may mga interested po kayong kasama, pwede din po.
Ayan. Pwede rin, sir. Sige, sir.
Pero po, ano, this week, pwede niyo po silang invite din na makakuha para ano, ma-vlog din po dito.
Sige, sir. Ah, ako pala una, sir, nakakuha, no?
Mm-mm.
Ayan, buena mano.
Supposed to be po, dapat bukas pa July one, pero sus, nandito na kayo.
Mag ba siya? Ah, bukas na pala.
Sige.
<laughs> Sige, sir. Yung good day, locals. Nandito tayo sa Hiyas ng Bulacan Cultural Center. Sentro ng kasaysayang sining, kultura at turismo. Nakakuha tayo ng Pasyal Museo, Bulacan, Pamana Pass. Kaya nakakuha tayo ng Pamana Pass. Shoutout kay Sir John Luis Guerra. Maraming salamat sa pag-assist, sir. Yun, oh. O, di ba yung mga gustong kumuha ng Pamana Pass, punta lang po kayo dito. Yan, nakalagay dito yung mga lugar na pwede nating puntahan sa Bulacan. Locals, ito po ang page ng Bulacan History and Heritage. I-follow at i-like niyo po sila. Para po sa mga gustong kumuha ng Pamana Pass, maaari po kayo mag-message sa kanila para po malaman nyo sa kung saan kayo maaaring kumuha ng Pamana Pass na mas malapit sa inyong mga lugar dito sa Bulacan. Yan po, mag-message lang po kayo para sa mga interesado kumuha ng Pamana Pass. Maraming salamat, locals.